Kahulugan ng scarecrow sa panaginip. Palaging naroroon ang mga panakot sa malalaking bukid o hardin. Gumagana ito upang takutin ang mga ibon gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan. Ang mga panakot ay may espiritual na papel sa kultura, sa kanayunan at bilang tagapagtanggol ng halaman. Sa makatuwid, nakikinabang din ito sa pagpapanatili ng magandang ani at hindi pagkain ng mga ibon. Ang mga panaginip tungkol sa mga panakot ay maaaring hindi karaniwan. Gayunpaman, kung minsan, ang panaginip na ito ay maaaring naroroon sa ilang mga tao. Ang imahe ng panakot ay nagdadala ng isang kakaibang kahulugan. Ang mga panaginip na may mga panakot ay nangangailangan ng mga babala upang maunawaan ang mga partikular na problemang kinakaharap mo. Ang simbolismo sa mga panaginip tungkol sa isang panakot ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang panakot ay maaaring sumagisag sa proteksyon, lakas o kahit na sakripisyo. Maaari rin itong kumatawan sa iyong attachment sa kalikasan at sa hindi malay. Ang panakot ay isang simbolo na natatangi at kawili-wili. Kapag nanaginip ka makakita ng panakot, ang unang naiisip mo ay ang agrikultura at kalikasan. Ang mga palayan ay mga lugar kung saan nagtatanim at umuunlad ang mga halaman na kumakatawan sa paglago at pag-unlad. Isa sa mga kahulugan ng panaginip na ito ay ang paglaki ng sarili at pagbabago. Ang panakot ay naglalarawan na ikaw ay nasa yugto ng paglago at pag-unlad. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na patuloy na sumulong at harapin ang lahat ng hamon ng positibo. Sa espiritual, ang isang panaginip tungkol sa isang panakot ay maaaring magpahiwatig na dapat kang makahanap ng balanse at kapayapaan sa iyong buhay. Maaari ka makaramdam ng sobrang abala o natigil sa isang monotonous na gawain. Ang panaginip na ito ay maaaring tumawag sa iyo upang humingi ng kagalakan at kapayapaan araw-araw. Ang panaginip ng isang panakot ay malapit na nauugnay sa pagnanais na mapabuti at baguhin ang iyong buhay. Ang panaginip na ito ay perpekto para sa mga mayroon nito dahil ang lahat ng pagdududa at bad vibes ay magsisimulang mawala. Unti-unti, lahat ng bagay sa iyong buhay ay magiging mahusay. Ang panakot ay maaari ding sumagisag sa katahimikan at kapayapaan. Isipin ang paglalakad sa gitna ng malawak na palayan kung saan mararamdaman mo ang banayad na simoy ng hangin at makikita ang mga berdeng halaman na sumisimbolo sa pagkamayabong.
Ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe upang makahanap ng kapayapaan at punan ng buhay ng mga bagay na nagbibigay ng kapayapaan. Gayunpaman, tulad ng lahat ng mga simbolo sa panaginip, ang kahulugan ng panakot ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at personal na karanasan. Upang maunawaan ang eksaktong kahulugan ng panaginip na ito, kailangan mong tignan ng mas malalim ang iyong sarili at iugnay ito sa iyong kasalukuyang buhay. Halimbawa, kung nahaharap ka sa isang mahirap na oras, ang isang panaginip tungkol sa isang panakot ay maaaring isang tawag na manatiling matatag at huwag sumuko. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panakot. Ang mga panakot ay naroroon bilang isang mekanismo ng pagtatanggol ng mga magsasaka laban sa mga pag-atake ng ibon. Kung nakikita mo ito sa iyong panaginip, sumasalamin din ito sa pagsisikap na protektahan ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay nagsasalita tungkol sa iyo bilang isang mahina na individual at marahil ay nagpapailalim ka sa pagmamanipula ng isang tao sa ilang panahon. Sa makatuwid, ang nararamdaman mo ay maaaring magdulot ng ilang emosyonal na problema. Ang panaginip na ito ay nasa lahat ng dako sa mga taong dumaranas ng pagkakanulo o isang komplikadong emosyonal na sitwasyon. Ang iyong isip ay palaging maghahanap ng mga paraan upang protektahan ang sarili. Makakatulong ito kung matukoy mo ang mga problemang sitwasyon. Ginagawa nitong kailangan mo ng pagbabago at iniiwasan ang mas malaking emosyonal na problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng panakot. Kapag nanaginip ka tungkol sa paggawa ng panakot, maaari itong magkaroon ng isang malakas na kahulugan. Sa kontekstong ito, ang paggawa ng panakot ay maaaring sumagisag sa iyong pagkamalikhain, talino at kakayahang lumikha ng isang bagay na maganda at makabuluhan. Maaari din itong sumasalamin sa iyong mga pagsisikap at pagsusumikap sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panakot na umaatake sa iyo. Napakakakaibang panaginip. Kung inaatake ka ng panakot sa iyong panaginip, nangangahulugan ito na ipinagtatanggol mo ang iyong pinaniniwalaan o inaasam. Hindi ka natatakot na sabihin ang iyong nararamdaman at kung ano ang iyong iniisip dahil mahalaga din ang iyong mga salita at opinyon. Ito ay isang panaginip na kung minsan ay nagsasalita tungkol sa paghihimagsik at kung paano mo haharapin ang mga komplikadong bagay sa katotohanan. Dapat mong subukan ang iyong makakaya nang hindi pinapayagan ang sino man na maimpluwensyahan ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang panakot na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka na hinabol ng panakot, maaari itong magpakita ng tunggalian o banta na iyong kinakaharap. Mahalaga mapagtanto na ang mga panaginip na ito ay mga simbolikong representasyon lamang at hindi palaging kailangan kunin ng literal. Ang isang panakot na humahabol sa iyo ay maaaring sumisimbolo sa takot na bumabagabag sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang babala upang harapin ang mga problema o salungatan sa kontekstong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsunog ng panakot. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsunog ng panakot, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na alisin o sirain ang isang bagay na hindi mo gusto o nakakapinsala sa iyo. Sa kasong ito, ang pagsunog ng panakot ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais na malampasan ang mga paghihirap na pumipigil sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirain ang isang panakot. Ang panaginip tungkol sa pagsira ng panakot ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na malampasan o talunin ang mga hadlang sa iyong buhay. Maaaring humahadlang sa iyo ang mga problema o hadlang at ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na malampasan ang mga ito. Gayunpaman, makakatulong kung naaalala mo na upang harapin ang mga hadlang. Dapat mo rin isaalang-alang ang isang matalinong paraan upang maiwasan ang pinsala sa iba o sa iyong sarili.